Hello, good morning po. Nandito po tayo sa Kabukiran. Kasi po tayo po ay mag re-reband, color reband Brazilian. And then, kadadating lang po namin. <laughs> Kadadating ko po lang dito. Nagpapahinga lang po ako ng konti bago ko isalang yung aking i-reband. Pupunta muna tayo sa kanilang kabukiran. Ito yung mga aso na nang-aaw-aw. Aw, aw! Meow, meow! Ganon. At titingnan na po natin ang kanilang alagang baboy. Ang dami. Ito yung tulay. Wait lang po. Katakot bumaba. Ayan o. Oh. Ayan yung mga Babuyan Island. And ito yung mga alaga nilang baboy. A lot of pig. Very plenty. Oh, diba? As you can see, sobrang dami nila na dun pa. May mga manok din pala. Tsaka aso, oh. Ang dami. Oh my God. Ganun pala. Then, ang waste manure nila ay, ay, hindi nagana. May Poso Negro silang sarili. Yung mga baboy. Take a look at this. Ayan. Ang dami, di ba? Ay, may naihi pa, oh. Nakaloka. Parang may gripo. Meow. Ang dami. Ayoko na amoy ko yung ihi. Dito na tayo. Maselan po tayo sa mga ganung amoy. Ito. Hanggang dito na lang po at mamaya natin i-continue yung ating video. Akit na ulit tayo. I'm going to start our purpose. Dahil po tayo, ang purpose ko po talaga dito ay mag-work. Isasalang na po natin yung i-reband. Meow!